So, sasagutin po natin yung isang question ng ating ka-vibes. Ang kanyang tanong ay, yung kanyang anak daw ay graduate na ng engineer. Um, pero ang gusto daw nila para sa kanilang anak ay magpulis na lang daw para meron naman silang pulis sa pamilya. Ito naman yung aking sagot dito sa tanong ni sender. Kung ano yung nasa puso ng inyong anak, suportahan niyo po. Kami bilang pulis, gustong-gusto po namin nag-iimbita ng mga kabataan para uh, i-motivate sila, inspired sila na pumasok sa organisasyon namin dahil kailangan po ng Pilipinas ang mga pulis. Kailangan pong mas marami sana ang pulis para matugunan, ma maibigay yung nararapat na strength dahil kulang po ang ating kapulisan kung, kung talagang pag-aaralan po natin, susumahin po natin, kulang po, kaya kailangan marami sana ang mag-apply na pulis natin. Pero ito naman po yung sinasabi ko, kung ang, kung ang iniisip ng iba ay bumabase sila sa sahod ng pulis at iniisip nila na malaki ang kita dito, medyo nawawala na po yung dedication dyan, nawawala na po yung courage to serve dahil nagiging practical na po yung iniisip ng mga tao, which is totoo naman yon na pagka nag-apply tayo ng trabaho, kailangan talaga pamilya yung iniisip natin. Pero mas maganda sana kung iniisip natin ang pamilya natin, minamahal natin yung ating serbisyo dahil nakasalalay din naman dyan yung ibinibigay, pinapakain natin sa ating pamilya, di ba? Pero hindi naman sa hindi naman magandang tignan na kapag ka pagpupulis yung na yung iniisip nyo ay more on financial kagad yung naisip nyo, more on sahod kagad yung iniisip nyo. Dapat iniisip nyo rin na, na mahalin o pinag-aaralan nyo rin mahalin yung serbisyo. Dahil kung pumasok kayo sa serbisyo at hindi naman buo yung inyong loob na talagang paglilingkod ang iniisip ninyo, pagka nagka-problema po kayo, madali po kayong magigiba, madali po kayong susuko. Diba? Marami po sa active in the service ngayon ang nagsisisi dahil pinasok nila ang paglilingkod sa bayan. Nagsisisi dahil hindi sila prepared, hindi, hindi nila napag-aralan mabuti ang pagpasok sa organisasyon. Alam niyo po, ang pagpasok sa P N P ay hindi po biro, ay hindi po basta-basta yan. Totoo na iniisip ng karamihan madali lang ang magpulis. Pero pagka andito na kayo sa serbisyo, doon nyo na may masasabi na kailangan mahal mo yung serbisyo, mahal mo yung paglilingkod sa bayan. Dahil kung hindi mo yan mahal, hindi ka talaga makakatagal dito sa sistemang meron po ang organisasyon. Isa pa po, ay mas maganda na po yung sinasabi namin dito na maaga kaysa pag nakapasok ka na sa P N P, tsaka mo lamang maisip na, ay sana hindi na ako nagpulis. Alam niyo po, magiging pabigat lamang kayo sa organisasyon. Pasubo lamang ang pagpasok niyo dito sa organisasyon. Pagka inutusan ka lang na magpulis, mas maganda talaga yung galing sa loob mo. Pinag-aaralan mo ang mga sistema sa loob ng organisasyon kaysa yung pumasok ka dahil itinulak ka ng mga magulang mo sa serbisyo. Hindi po. Tsaka kung iisipin mo talaga, ito sasabihin ko na sa inyo ha, para hindi kayo napapasubo sa mga desisyon, desisyon ninyo, especially sa mga nag-a-apply sa P N P. Wala kaming holiday sa P N P. Hindi kami kasama sa mga long weekend na tinatawag nila, mga bakasyon na tinatawag nila. Kapag ka pinasok mo ang paglilingkod, isa ka ng government property. Ibig sabihin niyan, meron ka ng dog tag. Alam mo na yung ibig sabihin ng dog tag, di ba? Meron ka ng tag, di ba? Parang sa ikaw ay pagmamayari na ng gobyerno na Saan ka man pumunta ay connected ka na sa gobyerno. Ano man ang ikinikilos mo ay dapat naaayon palagi sa gobyerno, hindi ka taliwas sa ating gobyerno. Ngayon kung uh, ang isip mo ay isa kang ayaw mo ng gobyerno, ay huwag kang magpupulis dahil magiging magiging ano ka lang, magiging kontra ka lang sa pamahalaan. Hindi ka na hindi ka na fit doon sa trabaho mo bilang isang lingkod bayan, di ba? Dahil naglilingkod ka sa pamahalaan, kailangan umaayon ka sa gobyerno. So, kapag ka hindi talaga buo ang loob mo, huwag ka na lang magpulis. Baka makadagdag ka lang sa mga sa mga nagsisising pulis, umaalis sa serbisyo, nasasayang lang yung slot para doon sa talagang gustong magpulis, magserbisyo. And then, kung sa sahod naman, ang sahod ng pulis ay fix. Diba? Baka, baka iniisip niyo pagka nagpulis kayo, magiging mayaman kayo. Hindi ho. Kapag ka nag-engineer ka, parang si Sender, yung anak mo, kapag ka nag-engineer yan, malayong mas malaki ang kikitain yan kaysa sa pulis. Dahil sa pulis, sapat lang talaga ang kita ng pulis, lalo pagka magpapaaral na yung pulis, patrolman siya, tapos may anak na siya. Sapat na sapat po, eh, baka kulangin pa po. Pagka dalawa ng anak niyan, malamang kukulangin na po yan. Pero kapag ka-engineer ka, hindi fix na halimbawa ang salary mo ay thirty thousand, hindi fix na thirty thousand yung kikitain mo man, buwan-buwan, di ba? Marami kang projects, mas maraming kita, mas mabilis ang progreso. Pag-isipan niyo po ito mabuti. Sa pulis, hindi ka po yayaman dyan dahil ang sahod mo ay fix. Hindi ka rin makapagnegosyo dyan ng full-time kasi meron kang duty na halos araw-araw duty mo. Di ba? Kaya pag-isipan niyo ito mabuti para pagka nasa serbisyo na kayo, hindi kayo nagsisisi at hindi maapektuhan ninyong serbisyo sa bayan natin. Tandaan niyo po na kapag ka pinasok mo ang paglilingkod nito, ang pagpupulis, marami kang isasakripisyo. Unang-una na dyan, oras. Di ba? Marami po kayong hindi nakakausap na pulis, pero ako marami po akong nakakausap na pulis. Gigil na gigil na silang magretiro. Nakakalungkot po dahil yun po yung reality, di ba? Kung, kung nakakaramdam sila sana ng kasiyahan sa kanilang paglilingkod, hindi nila maisip na magre-, magretiro ng twenty years ng maaga, di ba? Nakakaramdam sila ng kalungkutan, nakakaramdam sila ng pagod, pagkainip, kaya nila nais-, nasasabi yon. And let, let's not be judgmental, di ba? Kanya, may kanya-kanya tayong nararamdaman sa sarili natin, sa katawan natin, sa isip natin, sa puso natin, sa pamilya natin. Kaya hindi naman po tayo pwedeng maging judgmental na, na ganun-ganun na lang kung makapagsalita, di ba? Lahat na, lahat ng kapwa natin ay kailangan din natin unawain hanggat hindi naman sila gumagawa ng masama, di ba? So, pinapayuhan ko yung mga kabataan, kapag ka nag-, pinili nyo magpulis, pag-aralan nyo muna mabuti ang sistema na meron ng pulis. Magtanong-tanong kayo sa mga pulis na aktibo para hindi, hindi kayo nagsisisi. Baka sa huli magsisi kayo, nasa pulis na kayo, nagsisisi kayo na naglilingkod. Sayang lang yung si-, ipapasahod sa inyo, sayang lang yung serbisyo dahil hindi mo gagawin yung the best mo. Diba? Dahil napilitan ka lang magpulis. So yun po mga kabayan. God bless po.